Kamakailan nga lamang ay isang nakakagulat na balita, ang kumalat na impormasyon na si Coleen Garcia umano ang may kagagawan sa pagkamatay ni Billy Crawford. Ang isa sa mga pinakamatinding naapektuhan at labis na nagalit ay si Vice Ganda, matalik na kaibigan ni Billy. Nang malaman niya ang tungkol dito, hindi niya napigil ang maglabas ng emosyon at galit. Si Coleen, paano niya magagawa ito kay Billy? Tanong ni Vice, hindi makapaniwala sa mga narinig. Halos hindi niya maipinta ang mukha sa sobrang pagkabigla at galit. Ang mga alaala nila ni Billy, ang mga tawanan, kulitan, at masasayang araw sa It's Showtime, ay bumalik sa kanyang isip, at bawat alaala ay nagdulot ng mas matinding sakit. Sa isang pribadong kwarto, sinubukan ni Vice na kumalma, pero hindi niya kayang itago ang galit. Ang saya-saya ni Billy noon. Laging may ngiti, laging nagbibigay saya sa lahat ng tao. Tapos ganito, halos sumabog siya sa hinanakit at pagkamuhi. Pumasok si Ann Curtis, na nagtatangkang pakalmayan si Vice, ngunit maging siya ay tahimik lamang at malalim ang iniisip. Sa bawat minuto, lalong nararamdaman ni Vice ang bigat ng kanyang damdamin. Bakit mo siya pinatay, Coleen? Bulalas niya, parang naririnig niya ang sariling tinig sa hangin. Iniisip niya kung paano ang isang masayang pagsasama ay nagdulot ng ganitong malagim na pagtatapos. Nakita niya si Billy bilang isang mabuting kaibigan, at hindi niya kayang tanggapin na ito ang sinapit nito. Sa mga sumunod na araw, nagpaabot ng mensahe si Vice sa publiko. Halos hindi na siya makapagsalita sa bigat ng kanyang damdamin, ngunit hindi niya mapigil ang ipahayag ang kanyang galit. Billy, hindi ka namin malilimutan, sabi niya habang pinipigil ang kanyang luha. Marami ang naantig sa kanyang sinasabi, at dama ng lahat ang kirot sa kanyang boses. Kinausap ni Vice ang iba pa nilang mga kasamahan, sina Vhong Navarro at Karylle, upang pag-usapan ang nangyari. Ang bawat isa ay may sariling lungkot at hinanakit, at nagkakaisa sila sa paghingi ng hustisya para kay Billy. Si Vice ay tahimik na nakinig sa kanila, pero sa loob-loob niya ay umiiyak siya. Minsan, mag-isa si Vice sa studio at tumingin sa mga larawang kasama niya si Billy. Bakit kailangan mangyari ito, ha Billy? Tanong niya sa kawalan. Ramdam niya ang kakulangan ng kanyang kaibigan, at alam niyang hindi na maibabalik ang mga masayang araw nila sa entablado. Para sa kanya, ang pagkawala ni Billy ay isang sugat na hindi madaling maghilom. Ilang araw ang lumipas, ngunit ang galit ni Vice ay nananatiling matindi. Nagbigay siya ng pahayag sa social media, at hindi niya pinalampas ang pagkakataon na manawagan ng hustisya. Ang dami mong pinasayang tao, Billy. Hindi ka dapat ganito natapos, ang kanyang mga salita na nagbigay inspirasyon sa marami na magkaisa at ipaglaban ang katotohanan.
Habang lumalalim ang kaso, patuloy ang galit ni Vice kay Coleen. Sa bawat balita tungkol sa investigasyon, ang kanyang puso ay parang dinudurog muli. "Lahat gagawin ko para sa iyo, Billy," ang bulong niya sa sarili. Buo ang kanyang loob na hindi titigil hangga't hindi nakakamit ang hustisya para sa kanyang kaibigan. Nagtipon ang mga kaibigan ni Billy sa isang vigil para alalahanin ang kanyang alaala. Si Vice ay tahimik na nanalangin, ngunit ang galit sa kanyang mga mata ay bakas pa rin. Hindi niya kayang patawarin ang sinuman na may kinalaman sa trahedyang ito, lalo na si Coleen, na minsan niyang itinuring na pamilya. Sa bawat oras, palaging laman ng isip ni Vice ang masayang alaala nila ni Billy. Sa bawat alaala ay may kirot, pero nananatiling buo ang kanyang pangako. "Billy, gagawin ko ang lahat para sa hustisya mo," paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili, pinipilit na ipakita ang tapang sa kabila ng sakit.